Paano mag-cut ng Barbie manika?
First, we need to cut it into half.
Mm. Wow.
Kasi po ako, ako ate, kin- ako kasi ate, kinakain ko pati ano eh.
Seems like masarap.
Yung wrapper.
Oh my God. Are you aswang? Tao ka pa ba?
Patay gutom lang. Kasi may mga ano siya. Ang tawag dyan? May mga nuts. It's your first bite.
Mm-hmm. <laughs> Ano ba?
Ate, hindi ko alam magsubo.
Mm. Mm, mm pa.
Ano ba kasi?
Lasang-lasang itlog.
Diba?
Hmm?
Parang itlog.
Itlog ba yan?
Hindi ate.
Ano?
Yung nuts.
Mm-hmm. Ay, oo.
Itlog.
Itlog maalat ba? Ano?
Parang no.